Ayan, reverse. Tara, talon tayo dito sa pole. Pole, talon. <laughs>

ulang mo nga hindi <laughs> ko, nga ano eh? ko, ko <laughs> <lalant>. <laughs> na yan, ano, yung ano hindi ko hindi ko yung ilalang ano? ang ganda ang ganda dito 3 foot karap relax lalo na yan, ano, yung karap relax dito <laughs> mag-relax. <laughs> ano, relax? Relax! <laughs> relax daw. Relax. eh ako, nato, relax. sarap mag-relax. Ano? Oh, sarap ang sarap mag-relax. Ano, relax? Baka collapse Ganda oh. Hi, Marvin. Eh? Eh? Uy! Uy! <laughs> ala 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 ala. <laughs> Stand dog yun ah. Dino style. Dino style. Ito yung cameraman. cameraman natin. Alright. ge. <laughs>